Hello mga sis! For today's video ay dadalhin namin kayo sa aming pinagliguan na napakagandang ilog dito sa may Maragondon, Cavite. Ayun nga, today is Saturday at sobrang aga talaga namin para kami ay maggala at magbiyahe papunta sa aming destination kung saan ang pupuntahan namin ay sa napakaganda at napaka-fresh na ilog dito sa may Maragondon. So ayan, nakikita nyo nga, ito na nga yung daan na aming na tinatahak papunta sa ating tamang destination na talaga namang sobrang sarap dahil talagang mag-i-enjoy ka dahil mag-joyride ka gamit ang ating mga motor. Syempre kasama natin din yung ating mga friends. At syempre dadaanan natin ang isa sa pinakabago at sikat na sikat na daan dito sa may Maragondon na tinatawag nilang Four Ways. So alam ko maraming mga riders sa inyo ang talaga namang dinadaanan to at talagang tinatambayan to dahil napakaganda ng view dito at talagang nakaka-fresh habang nagpo-food trip tayo kasama ang inyong mga barkada. So along the way, habang kami papunta sa aming uh, paliliguan ay na may nadaanan kaming tindahan na kung saan merong mabibilhan ng mga buhay na tilapia. Ayo, so ayan, ang dala lang namin ay kanin, pero dito kasi nga dahil meron kaming mabibilhan na fresh na tilapia na buhay pa na pwede namin gawing uh, iihaw namin sa mismong pagliliguan natin sa may ilog. So ayun na nga, namimili kami dito, uh, one hundred seventy ang kilo ng tilapia dito kasi buhay pa siya at talagang malalaki, which is good naman. After ng ating medyo long run ng ating uh, pagra-rides, pagbabiyahe, syempre meron tayong kailangan daanan na bukid o kaya pilapil dito sa ating destination. Nga pala, sa pupuntahan natin, meron siyang entrance sa five pesos kasi yung pinaka sa unahan ng bahay dyan aming nagmamanage na may-ari ng lupa. Kailangan magbigay tayo ng five pesos. At syempre, pag ilog ang pupuntahan natin, syempre hindi naman ganun kaganda talaga agad yung dadaanan natin. Talaga medyo merong mahirap na daan bago natin marating o bago natin mapuntahan yung ating destination na ilog. Pero syempre kahit mahirap ang daan natin na pupuntahan, ay super sulit naman talaga at sobrang ganda rin naman niya. Kaya worth it talaga yung pagod mo, yung hirap mo, yung biyahe mo. Kasi pag nakita mo at narating mo na yung ilog na pupuntahan mo. So ayan, finally, nakarating na tayo sa ating destination na ating talagang pupuntahan at ating liliguan. So kung makikita nyo dito sa taas, gantong view agad ang makikita nyo. Marami siya mga bato-bato, tapos may mga ilog. At kung makikita nyo rin naman, marami rin talaga ang dumadayo at naliligo. Lalong-lalo na kapag summer ay talagang punong-puno ang ilog na to. Nakikita nyo merong mga taong nagdadala talaga ng mga sarili nilang tent, nagdadala ng sarili ng lutuan, nagdadala sa sarili ng mga pagkain, ng alak. At syempre para talaga quality time ang mararanasan nyo, kailangan may mga dala kayong mga pagkain, alak at lahat-lahat na dahil malayo talaga to sa mga bilihan o malayo to sa pinaka-proper dahil nga talagang maglalakad ka ng malayo sa palayan tapos bababa ka sa may ilog kung makikita nyo, ayan. So talagang pababa siya, medyo mahirap yung pagbaba at pag-akyat niya, pero worth it naman siya. So ito na nga, nandito na kami at naghahanap na kami ng spot namin kung saan magandang spot na pagpupwestuhan namin, na kung saan talagang magandang paglalagyan ng gamit natin.
Uh, doon kayo magluluto, doon kayo kakain. At the same time ay talagang meron kayong magandang spot na pagliliguan. Nakikita niyo naman maganda yung tubig, malinaw siya. Meron kailangan daanan lang kayo ng medyo slight na malalim na part ng ilog na bago kayo makahanap ng spot. O ayan, kung makikita nyo, hindi lang kami ang nandito talaga. Meron ng mga nauna sa amin, meron ng maaga pa lang nandito na para mag-spend together kasama yung pamilya nila, yung mga friends nila, para magkaroon ng quality time. So, sobrang saya dito. So, marerecommend ko siya sa inyo na puntahan nyo yung tipong wala talaga kayong babayaran cottage, entrance na malaki, ang babayaran nyo lang five pesos lang sa pinakadaan kasi naniningil yung may-ari ng lupa sa pinakadadaanan ng ilog na kailangan magbayad ng five pesos bago kayo maka-enter sa kanilang um, way sa may pilapil para mapunta kayo dito sa spot sa ilog na to. Ayan. So sa mga mahihilig mag-ilog dyan at sawa na sa mga dagat, maganda rin talagang puntahan nyo to dito sa may Maragondon, Cavite dahil talagang nakaka-fresh din naman ng tubig dahil sobrang lamig ng tubig. Talagang kapag piling mo init na init ka na or talagang sobrang init na ng panahon, napakasarap talaga mag-ilog. At maganda naman din talaga ang ilog kapag hindi nag-uulan kasi malinaw ang tubig. Kaso nga lang kapag ka talaga bagyuhan, nag-uulan, talagang lumalabo yung tubig ng ilog kasi nga lahat ng mga tubig sa taas ay dito lahat bumababa, talagang medyo lumalabo talaga ang tubig. Pero maganda naman ang panahon ngayon at talagang malinaw ang tubig ngayon. So I can see na talagang mai-enjoy natin ang tubig na to. So kung gusto nyo lang malaman kung saan talaga yung tamang uh, location ng ilog na to at trip nyong mag-ilog kasama ang tropa, kasama ang pamilya, just comment below, down below para naman at least magaguide namin kayo kung paano pupuntahan ang spot na to. So finally, ito nga, dito na kami nag-decide na magkaroon ng spot sa medyo may malaking uh, bato, tapos medyo may mga ihawan sa bandang baba. At the same time, medyo may mga lagay ng konting gamit. So, hindi naman siya ganun ka kainit at medyo malilim naman ngayon, kaya alam ko goods na goods ang pwesto na to. So, ayun guys, welcome dito sa ating aliguan dito. So, kung gusto nyong malaman at gusto nyong matry ang ilog na to, just comment down below at pakishare na rin ang video na to kung nagustuhan nyo para naman marami tayong ma-share ng mga tao sa mga location na gusto natin puntahan. At the same time ay mag-guide namin kayo kung gusto nyo makarating sa lugar na to. Thank you very much!